Hi everyone! Good morning! So nandito tayo ngayon sa Pattaya kung saan syempre dito ginaganap yung event ng Miss Universe. So ito ang Marriott Hotel kung saan medyo malayo sa hotel ko kasi sa ano ako eh, sa ano ako naka-stay, sa Holiday Inn. So ayun, so ayan siya. So kung nakikita ninyo, di ba, napapanood ninyo lagi. Oh, ayan. So bongga, and then ayun, masaya naman at happy naman ako. Ayan. So umalis na yung mga candidates. Kailangan mo pala pumunta dito ng napakaaga para abangan sila. And then of course, masaya ako kasi nakita ko si Maria Ahtisa Manalo. So ngayon itutour ko kayo kung gaano ba kaganda ang Pattaya. So yon. So itong sa Marriott, ito yung hotel. Ang harapan niya, ang makikita ninyo ay bonggang-bonggang karagatan na talaga namang masasabi ko, oy, in fairness ha, ang ganda. So yon. So ayan siya guys. Ito yung Marriott Resort. And then ito ang hello. So yon. Ito yung way. <coughs> Ay, masasagasaan pa tayo. Ayun sila Lola Adam. Ayan guys, oh, beach. Oh, di ba ang bongga? So yon. So saan kayo pupunta? Gaano kalayo?
15 minutes walk.
Doon na ako sasakay. So mag-walk tayo para exercise.
15 minutes walk.
Kasi gumagawa ako ng regular content, hindi pageant.
Dito tayo, tatawid tayo. Tatawid tayo para maganda. Ay, para fresh naman.
Ayoko na ng pageant. Charot.
Ay, ano may content mo yan? Kunwari, nagbibigan sila, gano'n.
Ayan, ayan, ayan. Ayun, ano ba yun?
Kaso,
Ayun, may baklang kalapate. <laughs> So, yon. So, anong gusto mo dito?
tapos ito yung mga aso, nag-aantay siya ng ano niya doon.
Anong gusto? Ayan, naghahantay ng booking yung dog. Siyempre, kasama ko ang nagmamaganda at nag-iisang Diyos. Sana, nako, kayo talaga, wala kayong ginawa, kundi i-bash na i-bash si Adam, wala naman siyang ginagawa sa inyo.
Basta okay kami ni ano,
Ni Mama Sam.
Ang aga-aga nito gumigising para lang pumunta dito.
ni Mama Sam.
Yung alam mo yung tipong bumangon na lang siya, hindi na siya naghilamos, basta punta na lang siya dyan. Tapos gaganunin lang ninyo si Adam. My gosh! Adam, ano masasabi mo sa mga nambabash sa'yo?
Dead man lang.
I love you.
I love you all.
I love you.
Yes! Dapat gano'n.
You make me relevant.
Okay. <laughs> Pinatunayan nyo lang na talagang Diyosa si Adam. Anyway, may kasama ako ito. Makeup artist ni Adam. <laughs>
Makeup artist slash.
Oo. So, kamusta naman?
Diba?
Anong gusto mo dito sa Pattaya?
So, no.
Nagpunta ka ng Phuket, di ba? I know. Bakit?
Bangkok lang ang beauty ko.
Ay. <laughs>
<laughs> At saka Pattaya.
Si Mama Diyos nasan na?
Nasa, doon sa mga Mayo.
Actually, may alaga siya dito sa Miss Universe. Di ba si Denmark, si sino to?
Sweden,
Sweden, si Egypt, si Pakistan.
Pakistan.
Ayun, siya yung mga nagme-makeup sa kanila, di ba?
Sa, before ngayon, wala.
Ikaw yung nagme-makeup sa kanila.
<laughs> Kasi bawal.
Ah, okay. Pero may kita pa din.
Ah.
May kita pa din. Wala na. <laughs> Ay, okay.
Meron pa rin, syempre.
So, suportado yan ni Mama Diyos. Ang manager niya si Mama Diyos.
Supported.
Kapag naging alaga ka ni Mama Diyos, gusto ko nga rin magpaalaga sa kanya eh.
At saka I'm so happy kasi nakakolab ko ang Nongchat. So, as a Filipino, na-learn tayo na naman.
Oo, nong chat. Oo. Ayun.
Nakuha na naman natin yung mga timplada ng makeup nila.
Ayun yung maganda doon.
Yung maganda.
Oo. Si Adam, ang bilis maglakad.
Kasi ano yan siya, nag-workout kasi siya.
Hello, Daddy. Oo, saka ano si Adam, parang autistic.
Kaya maraming na ano sa kanya.
<laughs> Kaya maraming naiirita kasi ganyan lang.
<laughs> Dito tayo, kasi hindi naman tayo masyadong mainitan. Yan, gano'n.
Oo.
Oh.
Ito, takot sa araw.
Hindi kasi mainit naman masyado dyan.
Ano ka ba, sunlight yan? Sabi gano'n, ang sunlight nakakapagbigay ng ano, kaligayahan sa buhay.
Ayun, right.
Pag naarawan ka, ang kapalit nyon ay ligaya.
Ilang oras ang biyahe mo papunta sa hotel mo?
Parang 10 minutes, 15 minutes, by motorcycle.
Ay, perfect.
Layo.
Kami nag-workout kami palagi. Oh. Walk lang kami.
Mm. Ayan, di ba, lakad lang kami sa tabing dagat. Ganyan talaga pag tumatanda.
Ganyan ang lakad ni ano, ganyan ang lakad ni Adam.
<laughs>
Batang-bata si Adam sa atin noon eh.
Saka si Adam para siyang Chinese. Ang puti ng legs, taray.
Ang puti.
Mamula-mula ang kutis.
Sabi na ba siya, be? Kasi ang puti niya.
<laughs> Kaya kinaiinggitan siya.
<laughs>
<laughs> Kasi sobrang ganda niya.
Oo, <laughs> wala.
Na ano kay Adam, binabash nila. Eh, paano naman kasi si Adam naman kasi wala lang sa sarili lang. Alam niyo yun, yung parang kulang siya sa ano.
Normal lang.
Normal lang sa kanya yun, wala naman.
Normal lang sa kanya.
Yung parang, ay, ay, no, overwhelmed kasi siya.
Wala lang.
Kayo naman, masyado kayong mga ano, seryoso.
Siya.
Pero kung ikikredit ninyo yung trabaho ni Adam, I'm so proud of him.
Malala. Grabe, grabe.
Halos di na siya natutulog.
Grabe, sobra.
Oo, ayan, no, naglalakad siya. Konti na lang mababangga na siya.
<laughs>
Ang ingay niya pa maglakad. Sapatos niya po yun.
Sira.
<laughs> Ang ingay, no?
Sira na, oo.
Oo.
Ganyan siya laro.
Salagsag.
Kasi nga talaga sa.
Oo. Pero mabait si Adam.
Pag naka-heels siya,
I love Adam. Ay, may lalaki. Ayun, naghuhubad ng brief.
ayun na siya.
Ayun, dali.
Ay, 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 nag-ubad siya.
Sabihin ko, hello, Daddy.
Oo, ay, ay. Huwag na tayong pumunta doon kasi baka,
Jombagin ka? Gusto ko mag-hello sa kanya.
hello.
Sabihin ko, hello.
Ay, nag-ubad-ubad siya.
Ay, ano ba yun? Ba't ganun?
Ay, ay, ay. Kasi gusto niya mag-stand.
Gusto kong mag-hello sa kanya.
Ay, ay, ay.
Ay, hubarin mo na, huwag ka nang mahiya. Sabihin ko, hello. Magagalit kaya siya?
Hindi ah.
Ano sasabihin ko? Hello.
Hello, gano'n. Hello.
Hello. Say hello.
Hello.
Hello. Yes, thank you. Diyos ko, nakakaloka. Baka bugbugin tayo. <laughs>
Ikaw hindi. Ako yung parang mukha akong lalaki. <laughs> Kaya sobrang malala.
Sabi ko, ba't mo ako kinukuwanan?
Yeah, baka magpapabaya din siya.
Mm-hmm. Ha?
Kasi baka magpapabaya din siya kapag ginawa ng video.
Eh, paano naman kasi naguhubad siya? Eh, natural yung mga bakla. Ang taas ng katawan pa niya. Layo ng bahay niyo, ha? 15 minutes kung nag-motorcycle na ako, nandun na ako sa amin.
Hindi ah.
<coughs> Hindi na ako aabot ng free breakfast.
Sa inyo, doon na lang tayo sa ano.
<laughs> Oo.
Doon na lang tayo bibili sa ano ma? 7-Eleven. Kain ka, pwede ka pa naman magtambay sa room ko.
Hindi.
Ay, minus na yun.
Ay, pukay mo. Hindi gagawa. <laughs>
<laughs> Minus na yun, ma.
Correct.
Kasi nalaglag eh.
So ano na? So gusto mo dito sa Pattaya?
Oo.
Parang ang fresh, no? Gusto ko ganyan yung ano, bahay namin dito tapos ayan tabing dagat.
Kasi, maano lang, maaliwalas. Oo.
Kaya lang nakakatakot dyan pag may tsunami.
Parang ano ko yung Dubai kasi ganito lang, sa Jumeirah Beach.
Tapos maraming Arabo.
Pag ano,
Totoo bang madaling kumuha ng mga lalaki doon?
Diyos ko mama, tanong mo sa lahat ng mga friends mo na mga bading doon.
Talaga madali lang.
Madali lang, pero madali ka lang din i-carjack. <laughs> Mag-ingat talaga.
<laughs> So kailangan mag-ingat ka talaga. Kasi pag napagtripan ka, bubugbugin ka nila.
True. Hindi bugbugin.
Jojong, ay, Colombia na.
Colombia ka dahil. <laughs>
Oo.
Lilipat ka sa Colombia.
Ay.
<laughs> Sa Cartagena or sa Medellin.
<laughs>
Ganon.
Aha. Pero panalo.
Panalo doon.
Nagka-jowa ka ng Arabo?
Ay, parang wala man.
Bakit?
Kasi ano ako eh. Maarte kasi ako eh.
<laughs> Ako, straight kasi ako. <laughs> Charot.
Ay, straight gay kasi ako eh. <laughs>
Nakakaloka, straight pala siya. Wait lang. Pero ano, wala kang, pero may natikman kang Arabo. Siyempre naman.
Hala, live ko yun, mama. Ayaw ko.
Hindi live yan. Ang arte mo naman. Pwede mo naman sabihin, yes, I have. Oh, dali na. Sabihin mo.
<laughs> Wala.
Mahiyain siya.
Wala.
Virgin kasi siya. <laughs>
<laughs> Iba kasi mga bakla dito sa ano eh, sa Thailand, yung mga na-meet ko dito.
Tingnan nyo, ang ganda.
Parang napaka-wild nyo talaga.
Ang ganda-ganda niya, pero ginawa siyang alalay niya, ano. <laughs> Kagabi,
Ayaw niyang, sabi ko, palitan mo yung bag mo. Ay, kaya favorite niya daw ito.
mukhang tanga nga si Adam. May dala-dalang basket.
<laughs> Gusto niya talaga to.
Mm-mm. Tapos ganun-ganun pa yan. Ay, pero gusto ko si Adam. Natutuwa ako kay Adam.
<laughs>
Parang lagi siyang wala sa sarili. Yung parang hindi mo siseryosohin yung ano niya.
Hindi naman siya, oy.
Oo, ganyan lang yan.
Wala lang sa...
Mabait yan. O, di ba ang ganda? Ang layo ng ano nila, ng hotel nila. Diyos ko, bilad pa ako sa araw.
Pero lang, mama.
Pero carry yan kasi nagpapatan talaga ako. Charotan talaga! <laughs> Fresh air, exercise.
At saka tama to, hindi ka walk-walk ka.
Oo, exercise para pumayat.
Sabi nga nila, mamaya, baka ano ka, di ba?
Oo. Alam na niya, mahirap na. Kailangan lagi tayong maganda at diyosa. Sayang ang mga event. <laughs> Ayun. Hello, good morning. Ang bait ko, no?
Teacher na teacher ka talaga. Yung ma-approach mo pang teacher, kaya hindi sila nagagalit.
Very professional. Yung parang, dapat
Kahit nakahubad pa yung lalaki kanina.
Oo, Diyos ko Lord.
<laughs> Ano, di ba?
Ito, gwapo din siya.
Gwapo din siya. May laban dito.
Oo, may laban, pasok sa banga. Pasok ba sa budget mo yan?
Hindi ako sanay sa may budget-budget dahil.
Ay, gusto lang ganda lang talaga.
Ako talaga yung ano, binabudgetan.
Ay, gusto ko yun.
Hindi pwedeng ganun.
Oo.
Kasi mostly sa atin sa Pinas, di ba? Sila yung nagbabudget.
Ay,
Para sa experience ko, hindi naman sa nagmamaganda.
correct. Ako naman, ako hindi na naman sa nagmamaganda din.
Siguro kasi kung sa abroad ka. Di ba, Mi?
Ayoko ng ano, ayoko ng sex with ano.
Oo, kasi kung pareho naman kayo, di ba?
Gusto ko yung parehas tayo nasayahan.
Kasi oo, ano kasi, di ba, siyempre yung iba, iba-iba naman tayo. Kasi yung mga bakla, sinanay na nilang ganun.
Oo.
So tayo naman, iba naman tayo yung eksena natin.
Oo. Kung gusto mo ako, tikman mo ako, pero libre lang ako. Charot!
Oo, kung titry mo, kung makuha mo siya na wala namang ano, eme, di ba?
<laughs> Correct.
Bakit ka pa gagastos? Kasi doon naman kayo pupunta.
Correct. Correct. So, yon, ganun lang. Ganun lang kasimple.
Pareho naman kayong masaya, di ba?
Correct. Oo, saka ano ba? Ang dami-daming nota dyan. <laughs>
Lalo dito sa Pattaya, oh. Buksan mo lang yung grinder mo, ang dami.
Ay, hindi ko alam.
<laughs> Dami.
Hindi ako nagaganon eh.
Ang dami ano.
Talaga.
Pero hindi naman ako nagkaganon.
Oh, virgin. Okay pa. Pero kung may opportunity, why not?
Why not, di ba?
Diyos ko, tignan mo yung lalaki na unahan pa si Adam.
At saka maputi pa si Adam sa lalaki, di?
Eto kayang songteo na to. Oh, kasi nga Chinese nga si Adam.
Puti niya pa.
Chinese na hindi naaarawan.
Hello. Good morning. O, diba? I'm so nice and sweet.
Friendship ba talaga?
Oh, <laughs> sabi nga ng boyfriend ko, ano ka eh, yung Miss Friendship ka eh.
<laughs> Miss Friendship. Parang ikaw yung makakuha ngayon sa Miss Congeniality sa Miss Universe.
Correct, oo. Hindi, approachable. Pero, hindi naman porket na ano, kaibigan na kita. Yung ano lang,
Kasi ikaw lang walang anas kay Adam. Eh, love na love mo pa rin si Adam talaga.
oo, hindi, naiintindihan ko siya.
Kasi, hindi kasi, at saka nakuha mo kasi yung ano eh, yung bakit nangyari yun.
Oo, naiintindihan ko.
At saka, kasi nag-fire siya kasi, ikaw isipin mo, nag-fire siya. Kasi kung <laughs> walang mga <laughs> oo.
Walang eksena, walang ganap. Ako kasi ano, naiintindihan ko talaga siya. Walang issue sa akin yon. Kumbaga parang, eh, wala akong magagawa. Ganun siya eh. Gagawin ko. So, you cannot, ano, take it or leave it na lang eh. Parang ganun, kung gusto mo siya panoorin, di manood ka. Kung ayaw mo, di wag.
Saka nasisiyahan naman kayo sa mga ano ni Adam.
Oo. At least, di ba, nakakatulong si Adam doon sa mga, para may makakuha kayo ng update.
At saka, yung iba kasi ma, hindi naman nila alam kung tayo dito, nakikita natin kung paano. Di ba? Nakikita natin sa totoo lang.
Correct, oo. Saka nakikita mo kung ano yung mga galawan nila. Eh kayo parang lagi kayong galit. <laughs> Hindi ko alam saan nanggagaling. Dapat be positive and then try our best.
At saka, oo. Exactly.
Kung manalo, manalo. Kung talo, talo.
Parang ano din kasi yun, parang gamble. Kasi siyempre, hindi lang naman tayo, hindi lang naman, oo,
Kahit di naman yung mga candidates, Diyos ko, kung tayo umaano, eh kamusta naman sila? Siyempre, mas sumusugal sila, mas nahihirapan sila.
oo. At saka, oo, siyempre support tayo, Philippines tayo eh. Pero, kung dito ka, makikita mo kung sino, ang daming girls na, alam mo ba yung mas bongga, di ba?
Basta ako, maganda ako.
Mas kabog din.
Correct. O siya, sige na, hanggang dito na lang yung chika, nangalay na yung braso ko. Baka naman magkaroon ako ng muscle.
Soap ka pala.
Oo, kala mo, oo, wala.
<laughs> Napaka-soft mo. Ay, anong collagen iniinom mo? <laughs> Tsaka parang ang healthy-healthy mo.
<laughs> Ano yan?
Ang ganda ng skin mo.
Talaga ba? <laughs> Actually, napagod na ako.
<laughs> Ang ganda ng skin.
<laughs> Charot.
Ang ganda ng skin mo. At saka yung energy mo. Parang, tingnan mo nga.
Na, walang vitamin C yan.
<laughs> Eh, bibili tayo sa 7-Eleven.
Pag yung ininom ko pa yung vitamin C, grabe.
<laughs> Turuan mo nga ako noon mamaya.
Ayun.
Bibili tayo sa 7-Eleven.
Oo. Hello, beautiful people. Kamusta kayong lahat? It's your Mama Sam.
Vlog mo ngayon si Adam. Ganun mo siya.
Ha?
Pakita mo ngayon si Adam. Ayun. Si Adam, ganun, ganun mo siya.
Oo. Ayun si Adam mo, naglalakad mag-isa. Autistic kasi siya. <laughs> Introvert.
<laughs>
Ay, may daddy, may daddy. Sana kumaway.
Ang daming
Oo.
Ayun. Ay. Good morning. Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Victor.
Where are you come from?
From Russia.
Russia. Hello, Victor. Nice to meet you. Ayun.
Baby shark,
Baby,
Baby shark, Adam ha?
ayun, umabol si Adam. Bumalik si Adam.
Ayan, kumanta siya ng Baby Shark.
Mukhang bet niya.
Saya-saya niya.
Nakakita siya ng nota na walang brief.
<laughs> Dalawa sila eh.
<laughs> Oo nga, yung isang pumunta doon eh, sayang. Ayun. Parang feeling ko, pag pumunta ako ng ibang bansa, ano ako doon, winner ako.
Kasi soft ka.
Saka hindi sa soft.
Sobrang lambot mo kasi.
Hindi yun.
<laughs>
<laughs> Bruha ka. Ano, tawag dito?
Alam nyo guys, dati pinapanood ko lang si Mama.
Approachable. Oh, ngayon, ino-okray niya na ako.
Pero ngayon nakita ko siya. Tapos hindi ko alam na parang nakita kami, parang ang tagal na namin magkakilala.
<laughs>
Hi, hello! Ganun talaga, no?
Ang tawag doon, may connection talaga ako sa mga subscribers ko.
Ang galing mo. Grabe mo, ma. Grabe. Grabe.
Oo, yung alam mo yon, yung parang, oo, I connect myself.
Makita natin sa chat yung diba? Ah,
Kasi hindi naman ako maldita. Saka hindi ko siya nilalagay sa ulo ko, te. Hindi katulad ni Adam, nilalagay sa ulo.
kahit nasikat ka na, no? Gaga!
<laughs> Charot. Ay, pogi.
Hindi lang nila na ano si Adam, pero
Hello, good morning.
plan, promise.
Amang matataba talaga, walang future. <laughs> Charot.
Through to the fire.
<laughs> Mga insecure.
Ayan, may, oh, yan yung bahay namin.
Hotel, bahay.
Oh, yan. Heso. <laughs> Heso, te.
<laughs> Para naman dito ka talaga.
Binili ko kasi yan, may. Binili ko na kasi.
Ay, okay. Ay, mayaman. Ay, kailan ka babalik sa Dubai? After ng Miss Universe?
After ng Miss Universe,
Or mag-stay ka pa dito?
stay muna ng konti.
Ay, Diyos ko. Talagang ano? Dito na yung buhay ko. Ayun, sabi niya, may connection.
Kasi parang ano ko na din, parang nainggit ako sa buhay mo dito. Parang gusto ko na din mag-teacher. <laughs>
May stress ka.
Pero hindi yung, pero yung magtuturo, gusto ko yung,
Hindi mo ba alam, gumagawa na ako ng ibang career kasi gusto ko na silang iwan.
<laughs> pero I'm into makeup pa rin.
<laughs>
Parang gano'n, alam mo yung gano'n.
Ay nako te, ang mapapayo ko sa inyo kung meron kayong ibang dapat gawin, ang the best na gawin ninyo, huwag niyong kainggitan na, ay gusto ko mag-teacher, gusto ko mag-ano, kasi stressful talaga siya. May moment talaga na gusto ko nang, ay nako, sabi ko nga sa mga estudyante ko, konti na lang, iiwan ko na kayo.
<laughs>
<laughs> Sabi nila, ha, wag naman.
Ay. <laughs>
Diyos ko, tigas ng ulo. Para kang ano, syempre majonda na tayo, yung ano natin, yung energy ko, nauubos. Tapos ano, I think ano, social media is the best. Aha. Para magawa mo yung mga ibang panggusto at makaano ka, kaya mag-follow na kayo at mag-subscribe sa bago kong channel na Kwento ni Mama Sam. So ito ang kwento ko dito sa Pattaya.
At aya.
Okay, so guys, hanggang dito na lang.
You mean 10.
Paalam.